Kahit busy sa kaliwa't kanang engagements at projects, si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach ay naglalaan pa rin ito ng oras upang tulungan ang pambato natin ngayong taon sa Miss Universe na si Michelle Dee. Sa katunayan, ilang beses na nitong binigyan ng mga advice si Michelle bago ito sumabak sa pinakamalaking pageant competition sa buong universe. Makikita sa mga mata ni Pia ang excitement habang ikinukwento niya sa ABS-CBN reporter ang mga detalye tungkol sa evening gown na isusuot ni Michelle sa final night. Ayon kay Pia, nung unang beses niyang makita ang gown ay napanganga siya sa sobrang ganda. Kinilig din siya at the same time. Sinigurado niyang ganito rin ang magiging reaksyon ng sambayanang Pilipino kapag makita na nating inirarampa ito ni Michelle sa Miss Universe stage.
Nung una kong nakita, kinilig ako sobra. As in, sabi ko, "Ay, girl, ganda." As in, talagang, I am sure people will have the same reaction.
Ang huling beses na nakaramdam ang mga Pilipino ng ganitong klaseng pagkamangha ay sa lava gown pa ni Miss Universe 2018 Catriona Gray. At mula noon, taon-taon na tayong nag-e-expect ng mga pasabog na gown sa ating mga ipinapadalang kandidata. Dagdag pa ni Pia, inaayos na rin niya ang isang notebook na ibibigay kay Michelle bago ito lumipad pa El Salvador. Naglalaman ito ng mga reminders tulad ng kung ano ang dapat niyang dalhin sa mga events. Ang huling advice ni Pia para kay Michelle, maging matalino, magkaroon ng mabisang strategy at stick to the plan. Pinayuhan niya rin itong mag-update sa social media dahil siguradong naghihintay ang mga Pinoy pageant fans. Ngunit, wag na wag magbabasa ng comments. Anong masasabi mo sa dedikasyon ni Pia na tulungan ang ating kandidata? Sa tingin mo, ang gown ni Michelle na nga kaya ang makakapantay sa lava gown ni Catriona? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.